Hi guys! Welcome back to my vlog. Ayun, ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano yung mga dahilan at kung ano yung mga dapat natin gawin para maiwasan natin yung paulit-ulit na makunan. Ayun guys, sorry medyo pailong yung boses ko ngayon. Ang lamig na dito, so 12 degrees na, kaya medyo masama yung pakiramdam ko eh. Late pa kasi akong maglabas ng mga comforter. Kakalabas ko lang, kakapalaundry lang, kaya medyo sana pera-pera sakit. Alam nyo na, ang hirap magkasakit ngayon. And of course, hindi ka makakapagtrabaho and then may chikiting pa. So sana hindi mahawa, Diyos ko. Ayun, nakakalungkot kasi madaming nakaka-experience ng ganito guys. Yung sinasabi nilang multiple miscarriage. Etong paulit-ulit nga na nakukunan. So, sana huwag naman mangyari yon. Ako nga na once lang talaga nakunan, na-depressed talaga ako guys. Kasi syempre TTC ka, 8 months na nag-aantay, nagtatry. And then 12 weeks na, akala ko makakalampas na ako na first trimester. Kasi ang first trimester guys, yun yung pinaka-crucial na part ng pregnancy. Yun nga, risk ka talaga na makunan sa first trimester. And then 12 weeks na, akala ko makakalampas na ako. Ay, yun pala, wala nang heartbeat si baby. So, nakakalungkot. So, how come pa kaya yung mga iba na paulit-ulit at nagta-try pa rin? Pero huwag mawala ng pag-asa guys. Dapat nga, as I said doon sa katatapos lang na video ko, dapat i-prepare natin yan. Dapat alamin natin kung ano yung sanhi talaga ng pagkakunan natin para sa next na pregnancy natin, mai-prepare natin o kaya masuplayan natin, mag-take tayo ng supplements na irereseta ng doktor, masuplayan ng mga kulangan natin sa hormones kung meron man para hindi na naman maulit yan. So as I said nga, na-share ko yung experience ko guys, na etong second pregnancy ko na naging successful naman nung na-confirm ko na sa blood test and PT na buntis ako, humingi na talaga ako ng progesterone na extra supplement sa OB ko. So yun, and successful naman. So ganun ang gawin nyo guys. Dapat talaga alamin natin yung sanhi and then i-prepare natin at least, halimbawa kung hormones man ang dahilan yan, mag-hormonal treatment tayo. Kung nabanggit ko nga rin na clients ko, na isang supporters din dito sa YouTube na ang dahilan din ng miscarriage niya ay nagka-develop siya ng thyroid hormonal imbalance during pregnancy. Nakunan siya. So, mga ganun guys, para ma-prepare natin, para hindi na naman maulit ang miscarriage natin. So, ano-ano ba yung mga dahilan kasi na pwedeng sanhi ng pagkakunan natin? So, eto, isa-isahin natin. At i-assess nyo guys yung sarili nyo. Baka eto yung mga dahilan ng pagkakunan nyo dati para ma-prepare at sana hindi naman maulit sa next pregnancy natin.
Alam nyo ba guys na madami talagang nakukunan? So, 15 to 20% nakukunan yan within the first trimester. Gaya din na sabi ng Russian OB ko, ganun daw talaga. Madami talagang nakukunan within the first trimester. Lalong-lalo yung mga hormonal imbalance at lalong-lalo yung first na pregnancy. And madami ding nakukunan 30 to 50% before miss period. Akalain nyo yun, ay hindi mo alam pa na buntis ka before ka magregla and nakukunan ka na pala. As I said nga, yung hindi makakapit, yung mga failed implantation. Meron akong video rin guys na pwede nyo i-assess yung sarili nyo kung regla ba yan o kaya nakukunan ka na pala. Kasi 30 to 50% yung mga miscarriage na before miss period. Ang dahilan talaga nun guys ay yung failed implantation. So, posibleng meron tayong problema sa lining ng matres natin kaya hindi makakapit, kaya na-failed tayo sa implantation. Number 1 na posibleng dahilan ay genetic problems. 50 to 60% ng mga nakukunan during first trimester ay ang problem ay pwedeng chromosomal abnormalities. Kaya ang pwede natin gawin dito guys, go and test your blood, both husband and wife, para makita natin yung mga chromosomal abnormalities kung meron man. Okay, number 2 ay abnormal hormone level. So, yun talaga, hormones, hormones, hormones. So, kailangan talaga natin i-balance yan. So, as I said nga, preparation before pregnancy, dapat i-overall check natin yung mga hormones natin para maiwasan yung mga ganito, mga multiple miscarriage, di ba? So, halimbawa, kulang or masyadong mataas yung mga hormones natin. Madami na akong nabanggit na mga major hormones during pregnancy, yung mga FSH, LH natin, estrogen, and progesterone. Yun yung mga major, major talaga na hormones na dapat nating i-balance. And then, yung AMH natin. So, meron na rin akong detailed video guys. Please go and check kung paano natin i-balance yung mga hormones natin, kung ano yung mga dapat natin kainin, ano yung mga dapat natin gawin, and dapat natin iwasan. So, please check it out guys. Pwede rin yung mga thyroid hormones problem. And then, yung mga prolactin natin. Meron din akong detailed video ng prolactin kung mataas yan. So, mahihirapan din magbuntis. And then, pwede rin meron tayong diabetes na hindi pala natin alam. Next is cervical issues. Halimbawa, meron tayong weak cervical muscle. So, halimbawa, mahina nga yung muscles dun sa cervix natin, nag-o-open yan. Kaya yun yung sanhi ng makukunan tayo. Kasi, once na nabuntis na tayo, dapat close na, intact na close na yung cervix natin. Kasi, yun nga, magpuprotect yun doon sa matres natin para walang spotting ng blood, walang discharge, o kaya walang leakage ng amniotic fluid, ganun. So, dapat talaga intact na close yung cervix natin. So, halimbawa, pag mahina yung cervical muscles natin, pwede talagang mag-o-open yan.
So, makukunan tayo. So, may mga leakage na ng blood o kaya amniotic fluids. Yun yung dahilan din ng pagkakunan natin. Next is structural problems. So, eto na yung mga shape ng matres natin. Halimbawa, yung mga retroverted, yung mga patabingi, o kaya maliit na matres, ganun. And yung mga lining ng matres natin. Then, pwede rin naman yung mga fibroids, yung mga cysts, and then yung mga myoma. Yun yung mga structural problems na pwede rin sanhi ng pagkakunan natin. Pero, pag sabi naman ng doktor na yung mga fibroids at myoma at yung mga cysts dyan ay hindi nakakasagabal sa pagbuntis natin, go! Leave it there. It's okay. So, go and try na lang talaga. And, ayun, perfect timing. And then, please do castor oil and fertility massage para makatulong sa mga fibroids na to, yung mga cysts na to. Very effective talaga. And madaming benefits ang castor oil. And then, gagawin nyo pa yung fertility massage. You can check it out my video on how to do it. Yung castor oil hot pack at yung fertility massage. You can do it yourself. Kasi minsan ginagawa din to ng mga fertility professionals, yung pagmasahe sa puson, ganon. But you can do it yourself. Kasi may technique dyan. So, be sure na panoorin nyo yung video ko kung paano yung technique at pwede nyo gawin on yourself. Next ay yung mga infection. So, gaya ng mga chlamydia, herpes zoster, yung mga ganon. And ma-expose tayo sa measles o kaya rubella, ganon. So, dapat ipacheck din natin yan. Naalala ko nung before kami ikasal, sabi ng isang nurse na kasamahan ko, senior nurse ko, magpa-vaccine na daw ako ng MMR para after ng kasal, go na agad, itry na agad, sabi niya. Yung MMR guys, yung measles, mumps, rubella. Yun yung vaccine na dapat i-take natin 3 months before ka mag-try na magbuntis. Kasi yun nga, isang dahilan din ng miscarriage guys, itong mga infection. Gaya ng mga itong chlamydia, herpes zoster, measles, mumps, and rubella, ganun. Iwasan natin ma-expose sa mga ganitong infection. Kahit nagka-measles na ako noon or nagka-mumps na tayo noon, dapat pa rin magpa-vaccine 3 months before. So, para protection lang. Nagtatrabaho sa hospital, libre naman. So, why not go pa rin ako, diba? So, yun, before kasal, nagpa-vaccine na ako ng MMR. Pero, almost 8 to 9 months rin kami nag-try. And then, yun, meron nang nabuo, pero nakunan pa rin ako. So, ayun, so, madami pa rin factors kasi ako nga, diba, ginawa ko na lahat, overall checking, lahat mga vaccines, kompleto yan, pero nakunan pa rin ako, diba? So, naisip ko lang, baka yung hormones ko, and then, etong second pregnancy ko nga, nag-ask ako ng extra hormonal treatment na progesterone, so naging successful naman. And then, next, environmental factors. So, lagi-lagi kong sinasabi guys, iwasan natin yung mga pagkain ng mga preservatives, madaming mga food colorings, yung mga ganon, yung mga frozen, ganon. So, dapat fresh and healthy lang tayo.
Lalong-lalo sa mga TTC, di ba? And then, yung mga toxic chemicals, yun, i-watch out natin yung mga pagkain natin at iwasan natin ma-expose sa mga toxins at yung mga toxic chemicals, yung mga panlinis sa banyo, ganun, yung mga other chemicals, yung mga, alam nyo na, yung mga matatapang na chemicals, yung mga merong cancerous na content, yung mga cosmetics natin, dapat i-watch out din natin lahat ang mga yon. So, yun yung mga posibleng dahilan. So, dapat talaga nating i-pinpoint hanggat maaari. Kasi as I said nga, and then sabi din ng mga doctors, minsan mahirap din talaga i-pinpoint kung ano yung dahilan. Pero syempre, kung merong thorough test at yung mga experience din natin sa katawan natin, assess natin yung mga katawan natin kung may mga exposure tayo sa mga toxins, ganon. And lalong-lalo pag nabuntis na tayo. So, be sure na in your first trimester, don't be exposed to any toxins. Dapat doble, triple ang ingat natin. And ideally at normally talaga, dapat mag-antay ng at least 3 months para fully healed yung matres natin. Maganda na naman yung lining ng matres natin, yung mga hormones natin nasa normal level na. So, at least i-try natin after ng 3 months. Pero ako, 2 cycle lang after 2 months. So, okay naman na guys. So, yun lang guys. And kung nabuntis na kayo, be sure na talagang hihingi kayo. Kayo magre-request guys. Sabihin nyo sa OB nyo. So, madami na akong beses na nakunan, ganyan. O kaya meron na akong history na nakunan. Doc, pwede bang humingi ng extra progesterone treatment, hormonal treatment, ganun. Huwag kayong mahiya guys, kasi yun talaga eh. Sa amin kasi, dito sa hospital na pinagtatrabahuan ko guys, pag meron na talagang history ng miscarriage, automatic na rin talagang binibigyan nila yung mga patients namin ng mga progesterone treatment. Iti-take mo yon until 12 weeks. Yung first trimester, yung first 3 months ng pagbubuntis. So at least, after 12 weeks, 14 to 15 weeks or 13 weeks, pwede na madedevelop na yung placenta. Yung inunan, yun na yung magsusupply kay baby. So, okay nang itigil yun. Ganon din yung ginawa ko, guys. So, yun ang gagawin natin para sana mag-successful na at sana hindi na maulit yung miscarriage natin. So, yun lang guys, at sana nakatulong ang video na to. And for more videos, please subscribe and click the bell button. Click all para ma-notify kayo lagi every time na meron akong bagong uploads. You can also follow and like my FB page. You can chat me here. Baby, that's soon. Bye-bye!